Hello po, good morning. Welcome to my channel. This is Yolly. Mahina tayo ngayon guys dahil tayo ay nagka-virus na naman. Nag-isolation muna tayo ngayon guys. Habang wala dito, hindi ako lumabas hanggang umalis yung anak ko na doon sa school. So, kanina lumabas ako, kumuha ako ng kape. Nang lumabas siya sa ano niya, sa kwarto niya, nagbe-breakfast siya, pumasok ako sa kwarto. So, sa kwarto ako nagtatanggong kasi pag ganitong nagka-virus tayo, hindi tayo maging contact sa mga pamilya, pero hindi natin ma-avoid yung iba, 'di ba? Parang ano na rin sila, naging ano na rin sila, exposed na rin sila. Pero okay lang, wala na naman yung ano ko, yung feeling ko kasi alam kong nagiging meron akong virus dahil yung paa ko ay siya ay nagka-cramps. So, nag-isolate ako sa kwarto. Dito ako sa kwarto. Nag-isolate ako dyan sa kwarto. Dito ako nag-stay. Pag sa panahon na nag-ano ako, sa panahon na meron akong virus, dyan ako nag-stay. Yan lang naman ang bihisan na kwarto ko. Of course, dito ang kwarto ng anak ko. Diyan. Tapos dito, yung main ano namin, kwarto namin dyan. Si Mister. Diyan. Kaya, hiwalay muna tayo sa pagtutulog, 'di ba? O wala na dito yung anak ko sa sala namin, kaya pwede na akong lumabas. So nakakaligo na tayo. So ayan na nga, anong gagawin ba natin ngayon? Balak kong magplant ngayon kasi naka-open naman tayo sa work, hindi naman pwede tayong magbabalik muna sa trabaho dahil ayan na nga, hindi pa tayo okay. So, mag-ano muna tayo dito sa bahay kung anong gagawin. Sa lahat lang po, para sa atin. Eh, itong ano guys, itong virus talaga nandito pa siya. Hindi natin maiwasan talaga na Kailangan nating mag-keep safe muna tayo sa sarili natin dahil talagang nandito pa talaga itong mga virus na to. Okay, alam mo na kung anong masasabi, anong ano natin sa ibig kong sabihin sa virus na ito. So, dito muna tayo sa bahay hanggang tayo ay magiging okay. Dahil ito yung ano ko guys, oh, ito yung resulta ko noong 3 days ago. Oh. Pag naka-fade yan siya guys, yung dalawang linya naka-fade, naka ano yan siya, faded, ibig sabihin, nandyan present yung virus na yan. So, hindi pwede na i-ignore-ignore natin. Kaya kailangan bantayan yung sarili natin at palayo muna sa maraming tao. Itong machine na ito, dahil nagka-cramps tayo, ito ang ginagamit ko sa pag-massage ng aking paa. I-ano mo lang ito, maganda ito guys. I-turn on mo lang ito, ganito, ganyan. Tapos magla-light siya. Yan ang ano niya. Yan ang motion niya. Yan, maganda siya sa ano, sa massage ng cups natin. Kasi yung masakit ko ay cups eh. Ayan. Ang ganda, ang ano, masarap sa pakiramdam iyan. Yan. Kung sakali i-ano ko oh. I-example ko kung ano ang ano i-gagawin ko. Kasi sa gabi ginagawa ko ito. Kasi ito naman si Mr. Nagmassage siya sa akin.
Quiero mucho.
Oh, yan. Nagmamassage siya sa akin guys kagabi. Alam mo, ang ginagawa <laughs> niya, natatawa ko kasi <laughs> sabi ko, wag kang palapit sa akin dahil ako ay mahawaan ka ba. Matigas talaga din ang ulo. Kaya iyan ang ginagawa ko guys. Sabi ko, ito na lang. Turn on ko siya. Tapos, ginaganyan ko. Mabili mo yan ito guys kahit saan. Yan oh. Yung sa para sa cups. Ayan. Ayan. Tapos, sa kabila. Sa kabila, ganon. Ganon, oh.
Diba? Diba? Kasi mostly yung ano, yung nafe-feel ko dito guys, dito, maano siya, masakit dito. Cramp siya. So kailangan siyang i-massage. Yan lang ang na ano ko, na detect ko na bakit nung una yan ang masakit ko. Ngayon talagang totoong-totoo na nandito sa akin yung virus dahil masakit yung paa ko. Bakit ang paa ko ang masakit? Wala naman akong lagnat. Wala akong lagnat. Yan lang. Yan lang. Oh. Yan ang machine ang ginagamit ko. At nakakatulog din ako. Lang ang ginagamit natin guys. Bilihin ninyo din yan. Hindi naman tayo, wala naman tayong lagnat. Hindi ako weak. So, hindi naman, inuubo ako paminsan-minsan, pero hindi naman siya yung talagang ubo na ubo. Hindi. So, ito ang ano guys, ito ang ginagamit natin na ano. O, yun oh, yung machine na ito. Pwede din ito sa ano, din dito sa likod. Oh, dito sa likod, iganon mo oh. Eh, may dito. Tapos, ilagay mo yan dito, oh. Dito. Tapos, i-on mo. Yan, oh. Ayan. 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 Sa likod. Ang likod. Ah. Ayan, maganda siya, guys. Ayan mo. Minamasahe yung likod mo. Ayan. Ayan oh, ganda-ganda na sa pakiramdam yung likod. Yan, tapos i-adjust mo dyan kung gusto mo dyan sa ano, sa likod mo, i-adjust mo ganun. Hawakan mo lang ganun. Yan. Tapos adjust mo sa balikat, ganun. Ayan. Mag-change motion siya, guys, oh.
Hindi natin ano guys, hindi natin hayaan na pag alam naman natin, conscious din tayo pag tayo ay magka-virus, palayo tayo sa kalahatan sa mga tao. Ako, pumasok ako nung ano, pero hindi ko man naman alam na talagang ano. So ngayon nag-test ako doon. Iyon, negative ako doon. Pagdating ko dito, kinabukasan sabi ko, talagang it take 3 days guys. It takes 3 days para malaman mo. Mag-take ka talaga, 3 days wala na. Talagang nandyan sa'yo yung ano, nandyan sa'yo yung virus. Ayun. Ayan. So, hindi muna ako pumapasok ng 3 days. Dito muna ako sa bahay. Kaya iyan lang, matatanggong ako dito sa bahay kasi <laughs> self-conscious ako <laughs> kung anong ginagawa ko pag ano ako, pagka nagkasakit ako ng ganito. Alam mo, sa totoo lang, pang dalawang beses ko na ito. Last year, May, at saka ngayon this year, September. Lahat ng ano, na ano naman ako, yung mga immunization, yung mga ano na may mga shots naman ako, yung mga booster, may na nag-ano ako, may mga vaccine ako, lahat kinuha ko yung mga vaccine <laughs> lahat. Pero ayun pa rin, <laughs> nakuha ko pa rin yung ano, sakit. Pero yung symptoms, hindi siya malala. Yun lang siguro na hindi mo mafe-feel yung masyado yung symptoms. Na kung vaccinated ka, hindi mo masyado mafe-feel yung symptoms. Kasi less na yung ano, nandyan na sa katawan mo ang ipa-fight sa virus na yan. Mayroong anti ano ka na, virus ka na pa-fight doon. Yun lang siguro yun. Guys, di ba? Yan lang, yan guys. Basta maganda ito guys, bibilihin nyo. Maganda ito sa katawan. Ito yung motion niya, oh. Yung motion niya. Ayan. Motion niya yung ganyan. Patayin mo. Meron siyang ano, plug lang siya. Ipa-plug mo. Yan.
So, ito, ikikip ko to pag sa mga panahon na kailanganin ko, of course, diba? Kasi mostly kasi, binibigay ko yung mga, ano, yung mga machine na hindi ko, ano, yung mga ganito na hindi ko masyado ginagamit, pamimigay natin. Kasi wala tayong space dito. Ang liit lang ng bahay natin dito, wala tayong space. So, hindi tayo pwedeng magkikip ng kahit anong abubot man ang nandyan sa buhay mo. Kasi, hindi, practical na tayo guys. Hindi tayo yung mga ano ko dito, yung mga abubot ko dito, pinapadala ko yan sa guys sa Pinas. Yung mga abubot ko. At saka yung mga katrabahador ko, ang dami nilang pangbigay ng mga ano, pangmigay ng mga damit-damit, kung ano-ano. Pero ako din itong sabihin ko na ayaw. Eh kasi mas ano pa naman, maganda pa naman yung mga damit nila. So ngayon, pinapadala ko na lang sa Pinas yung mga ano. Kaya lang nga, iyan, kamahalan na nga yung magpapadala ng box. Pero is okay lang dahil magamit naman nila sa Pilipinas. Katulad ng ganito guys, o pakita ko sa iyo. Tingnan naman na sa karamihan ng parang ukay-ukay na yan guys. Ayan, itong mga blanket na to, papadala ko yan. Kasi pamigay na yung blanket na yan eh. Yan no, yun lahat. Next year ko naman iyan ipapadala. Isusort ko pa yan dahil siguro may mga damit dito na ibigay na lang natin sa Goodwill. Pero yung mga yun mostly, pinili ko na yan. Ang daming damit guys. Ang daming damit. Pamigay ko yan sa co-workers. Ang dami-dami. Dami-dami. Kaya hindi natin pagsayangan yan kasi ang mahal-mahal yan sa ukay-ukay sa Pilipinas. Dito ipamigay lang yan. Iyan pa ba'y ayawin natin? Hindi na ah. Tanggapin natin kung ano ang ibigay. Kung kaya nating maipadala sa Pinas, ipapadala natin. Mga ginagawa ko dito guys kasi araw-araw naman, araw-araw, taon-taon naman tayong nagpapadala sa Pinas. Ayan. Yan mga ano, yung mga abubot dito sa bahay, eh, talagang gamit na gamit yan sa Pilipinas guys. Kaya hindi ako magtapon kung merong ano, kung merong Maitapon, ibigay sa Goodwill. Yan lang. Kaya lang yung Goodwill dito, no? Yung thrift store dito, no? Kahit pamigay sa ano, mamahalin pala, ibinta nila ng mahal pa rin. Kaya parang kung minsan, ayaw mo na rin magbigay sa kanila kasi ibibinta din nila ng mahal. Hindi naman lang ibibigay nila ng mura-mura. Siguro maintindihan din natin kasi nagbabayad din sila ng siguro space, rent sa place nila para mabayaran nila yung renta nila sa building nila. Kaya sila ay nagbibinta ng ganyan. Pero mahal din. Mahal. So, iyon lang guys ang vlog natin for today. Thank you for watching. Again, this is Yolly Vlog. Hindi muna tayo mag-workout ngayon guys kasi wala pa ako sa mood mag-workout. So, next time na tayo mag-workout. Kasi mostly yung mga ano ko, mostly yung mga upload ko is mga workout. So, next time na tayo mag-workout guys. Kaya, don't forget to subscribe guys. Thank you for watching. This is Being Yolly again. Thank you. Bye-bye.